Nakakalungkot, ang rest house ni Kim Chiu sa Tagaytay, hindi na rin niya pagmamay-ari. Huling sulyap na pala ito noong Christmas and New Year na kung saan doon nag-celebrate ang buong family ni Kim Chiu. Naroon nga rin si Lakam. Paano niya kaya nasisikmura iyon? Nagpaka-plastic siya? Maraming mga video clip. Last New Year, sobrang saya nila sa Tagaytay. May kantahan at sayawan. Kahit nga napakalamig ng tubig ay nag-swimming sila sa pool. Nakakalungkot lang na minahal ng husto ni Kimmy ang rest house na iyon. Sabi nga ni Kuya CEO na dating nagmamay-ari nun, nakiusap daw talaga si Kimmy na sa kanya na lang ibenta ang bahay dahil talagang nagustuhan at napakaganda. Kaya naibenta sa dalaga. Pero itong si Lakam, ibinenta sa isang negosyante para lang may pangtustos sa bisyo. Yung mga ganitong tao nakakagalit ng husto, ayon nga sa mga ibinahaging komento. So true pala ang hula kay Kim Chiu last Chinese New Year na may taong hindi dapat pagkatiwalaan. Nakakakilabot. Hindi ito ibang tao lang dahil mismong kapatid pa ang gagawa ng kasamaan. Sana lang maging leksyon ito sa lahat. Mahirap magtiwala kahit sariling kadugo pa ito. Ang daming nawala sa kanya. Sana magpakatatag si Kimmy. Hindi niya kakayanin ito na mag-isa. Hindi siya iwan ng kanyang mga kapatid, lalo na si Paulo Avelino. Ilan lang yan sa mga samot-saring komento. Anong sa inyo rito sa panibagong update na naman?